So hi guys, today yung topic natin is about sa update, kung ano na yung update kina Marielasin Vlog. Kasi tagal na rin na hindi nakaka-upload ng vlog. So nakita ko yung ano nila, yung last upload, mga 1 month or more than a month na siguro na hindi sila naka-upload ng vlog. At marami na nagme-message sa akin kung ano nangyari sa kanila, ano yung update sa kanila. Kasi it's more than a month na. Tapos nagme-message daw sila, tapos hindi na replyan siguro ni Marielasin o kung ano man yung hindi natin alam kung ano nangyari. So ako rin nga din nag-message yun sa kanya. Hindi masyado na-send siguro, hindi na-send ni Mariel. Tapos yung, pero nag-comment ko sa last na vlog niya. Nag-reply naman siya sa mga ano ko, sa mga comments sa vlog. Pero siguro sa dami siguro mga message na nag ano na nag na minsan kasi tulad ng mga malaking vloggers kasi yung ano nila, yung mga inbox, ang dami na. Tulad sa akin nga, hindi ko masyado yung followers ko, konti pa lang, tapos ang dami na nagme-message. Hindi mo talaga ma-identify at saka yung makita yung ano, yung notification.
You are departing your lane. Please position the vehicle in the center of the lane.
Ang daming notification eh. So pag i-open mo lahat, ang daming reply. So ano pa kaya yung siya yung ano, yung maraming subscriber, ang daming mga followers. So siguro hindi makikita kung ano yung message doon o kaya yung message ko rin na natapaka na doon na sa ilalim. At tapos yung flashback lang muna sa kay Marielasin. Yung last na ano nila na pumunta sa amin is yung season pa yun ng ano, yung wala pa masyadong season ng grapes kasi yung lugar namin mas more dito. Yung lugar namin mas more dito sa mga grapes farms, sa mga winery. Yun yung mga fruits dito, tapos may mga cherries din. Yung during na time na yun, wala pang ano, yung parang ano yata mga cherries yung gusto nila. So doon sila malayo sa amin. Tapos nung time na yun, patapos na yung picking ng cherries. At tapos nag-move sila sa Adelaide. Tapos yung nakita ko sa vlog niya na doon sila nag-stay, parang pinastay sila sa isang Pilipina na nagpaparent.
You are departing your lane. Please position the vehicle in the center of the lane.
And then sa second vlog na naman, yung lumipat na sila ng ano, ng bahay.
You are departing your lane. Please position the vehicle in the center of the lane.
Pero before noon, di ba nag-travel sila doon sa ano, sa caravan, parang nag-rent sila ng parang camper van anywhere. Siguro yung alam nyo na guys, minsan hindi natin malalaman. Dito sa Australia kasi minsan may tulad din yung parang sa Amerika, yung it's a big land na Na minsan, alam mo na nakakatakot din na kung anong mga ano nangyayari doon sa in the middle of nowhere na sa diserto ka dito na hindi mo ano ba yung may mga masamang tao na ganito ganyan, pero knock in the wood lang na sana walang mangyari.
You are departing your lane. Please position the vehicle in the center of the lane.
So at tapos nun, tapos hindi naman sa ganyang case no, meron naman area dito na talaga na walang signal, as in wala talagang coverage.
You are departing your lane. Please position the vehicle in the center of the lane. You are departing your lane.
So malay natin na doon si marielasin, na doon sila yung family nila sa area na may dagat or bundok o deserto dito sa Australia, kung saan yung mga farm pickings at saka yun yung walang coverage ba, walang signal.
Please position the vehicle in the center of the lane. You are departing your lane. Please position the vehicle in the center of the lane. You are departing your lane. Please position the vehicle in the center of the lane.
Baka yun lang tagal sila doon or mga ilang weeks o ilang months na hindi naka-upload. So siguro di natin alam, malay natin maka-upload yan anytime soon.
You are departing your lane.
Kasi wala man siya ano eh, wala man siyang, ang ingay ng GPS yung ano ko, yung
Please position the vehicle in the center of the lane. You are departing your lane.
yan, patayin ko na muna yan. Yung ingay ng tawag nito, yung car, yung tawag nito, yung dashcam. Kasi pag maglumabas ka sa linya, ang ingay, at tapos pag close ka sa sasakyan, magsasabi na naman. So, minsan minumute ko kasi wala akong time mag-mute while driving. So yun guys, pati ako rin nga nag-worry din sa kanila kasi nakailang ilang message din ko inbox from Messenger sa Facebook at saka sa hindi naman siya masyadong yung Instagram si Mariel eh. Mas more siya sa ano, sa Facebook at saka YouTube. So yung sa Messenger naman, naka-reply lang siya sa akin. Pero nung time na yun na about sa crabbing na ba, yung nagka-crabbing sila pero ang layo na yun. So swerte nga na nakita niya pa yung na-notice niya pa yung message ko kung ano yung, kung sa kadami-dami ni may message. Dami guys, oh, yung mandarin sa harap oh. Tigbunga na ng mandarin dito sa farm. Sa kabila din meron din dyan. Kasi doon ko nagda-drive. Nagda-drive ko ngayon papunta doon sa farm, sa mga madaanan mo yung papunta sa supermarket. Yung mga farm, mga vines dito. So yung picking grapes talaga yung pinakamalaking income dito. Kasi yung income ng grapes is per boxes. Per boxes ng grapes. Sorry ha, na-snatch ko yung communication, yung information about marielasin. So yun guys, kasi tagal ko na rin hindi nakadaan dito eh, yung mga farm doon ng ano, yung oranges, yung mandarins. Tapos dito naman sa kabila ko yung mga grapes. So yung grapes ngayon, patay na yung mga puno, pero mabubuhay na sila after winter time. And then mag-start na naman sila mag-grow hanggang Mga summertime dito at doon yung start ng picking ng grapes. Pero mas malaki pa rin yung income ng grapes kasi kumpara sa mandarin at oranges, ng hirap. So yun guys, malaki yung income talaga dito kasi yung per box, nadaanan ko rin yan. Nagpipicking din ko grapes dati nung mga time na yun na hindi pa busy. Tapos naalala ko yung per box ng grapes is nasa ano, yung box ng grapes is naka $4 siguro or $3.50 or $4. So imagine if you magagawa ka ng 100 na boxes, so i-multiply mo yun sa $3.50 or $4. So yun, mag ano talaga ka, mag 1,000 plus dollars ka or 30,000 a week siguro. Magkaka 30,000 pesos a week ka siguro or more or less. Or could be more kung magaling ka, mabilis ka sa picking. Kasi the more you pick, the more you boxes na collect eh. Pero yun din yung time na yun. Yung makulit din yung ano, yung dati nagpi-picking ko. Kasi yung supervisor padaan-daan, i-check yung lahat ng mga ano, yung lahat ng mga boxes mo kung malinis kasi quality control din ba. So yun guys, <clears throat> so nung time na yun, si Mariel, balik tayo kay Mariel, yung time na yun, nag-ano sila, rent sila ng parang caravan. So yun din yung isang worry ko kasi yung caravan na yun, hindi ko alam kung saan sila napadpad. Ang dami kasi dito yung Australia kasi ang laki eh. Ang lahat ng mga cities is more sa side lang ng mapa. Tapos pag sa middle talaga, yun na yung hindi mo ma-identify kasi ang lapad tapos parang desierto. So hindi ko alam kung ano, kasi dito may mga balita din ng yung mga bad news about sa mga alam mo na. Pero sana ay wala naman mga ganyan. Or nawala na ng signal si Mariel doon o yung family niya. At sana safe sila. So yun guys, sa update nila, wala pa masyado akong update. Pero magvo-vlog uli ako pag maka-reply na si Mariel. Kasi nagme-message din ko, tapos yun, follow-up message, sana mapansin niya. At kasi pupunta din kami ng Adelaide next month. Yung Adelaide kasi malapit lang sa amin eh, yung nilipatan nila. So baka maka-message siya, baka magkita kami doon. O kaya mag-vlog kami uli kung magka-chance, magka-timingan yung time kasi yung time namin doon hindi naman kayo makatagal eh. Normally mga 3 days lang yung punta lang namin doon o minsan hindi kami tatagal.
So yun guys, <clears throat> pasensya na kayo. Mag-message lang talaga ako or not message, mag-vlog uli pag kung anong updates nila. Pero wala naman akong makitang ano na mga negative doon about sa kanilang mag-asawa kasi si Dave kasi ang bait eh, walang problema yung pumunta sa bahay. Wala talaga ano, yung tahimik na tao. Hindi naman siya ano ng parang ano naman siya, mabait. Tapos si Mariel naman, humble naman, wala namang ano, wala kaaway-away. At tapos mabait naman yung si Mister. Naglaro nga dito sila sa mga kids ko. So wala talagang problema guys. So siguro kung hindi man siya naka-vlog, baka busy lang o kaya hindi pa naka-upload kasi sa mga lugar na walang signal, walang internet. So pero dami na siguro yung vlog na naka-save doon na ready to post na lang just in case ba. Alam mo naman si Mariel, hindi naman nag-absent sa vlogging eh. So yun lang guys, stay tuned lang at don't forget to subscribe our channel at mag-vlog ulit ako pag may update pa rin na hindi pa rin sila naka-post. Pag hindi pa rin sila naka-vlog nito, I'll mag-vlog ulit ako kung may naka-reply na siya sa akin. Kasi punta din kami Adelaide next in few weeks siguro or mga July. So yun guys, please support our channel and please subscribe. And thank you for watching. Please no bashing lang guys kasi yung ginagawa ko lang dito is about lang naman sa, hindi naman kami malaking vloggers. Hindi naman kami malaking vloggers na ganyan ba? Wala naman kami ginagawa. So kung ano yung ginagawa ko dito, based na naman sa experience ko at based na naman sa kung ano nangyayari dito sa amin. So thank you for your time guys at mag stay tuned lang at mag-vlog uli ako sa mga may update na. So thank you. See you sa next vlog.